Tinanong nga ako ni kuya niyo kung magkano lahat ang nagastos ko within the three weeks na nasa Pilipinas ako. Nagpadala nga ako sa nanay ko ng cash via Cebuana ng one hundred twenty thousand.
Hmm. Ow!
Tapos, nung nasa Pilipinas na ako, within siguro mga ten days na ubos na yon.
Oh my God.
After that, yung emergency fund na bangko ko, which is B D O na A T M, nakagalaw pa ako doon ng eighty thousand.
Oh no.
So, nasa two hundred K na.
No, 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 no.
Tapos, after that, yung mismong pauwi na ako, nag-withdraw pa ako ng twenty K para iwan ko sa mga kapatid ko. So, halos nakaubos po ako ng two hundred twenty thousand. <laughs> More on sa pagda-dining sa labas,
Oh my God.
Pagkain, pamamasyal, at syempre yung pag-groceries natin.
Hindi mo rin naman masisisi kung gaano ka-expensive ang Pilipinas kasi grabe, na-shock din ako guys. Kasi yung mga bilihin doon, bumili ako ng, ano ba yung cotton pads, ninety pesos. Grabe, na-shock talaga ako sa mga presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. As in, lahat na yata, parang yung one hundred pesos mo, parang wala nang pwedeng mabili na, alam mo yun, na worth it na dalawang item or ganun, one item lang talaga. Ay, so expensive.
Oh no. Oh yeah.